Naikwento kasi sa akin ng isang kaututang dila ako na chismis, uy, kinasuhan ni Kim Chiu yung kapatid niya, nagkabati sila kay, kay, uh, kailan lang. Tapos, ninakawan siya. So according dito, after careful consideration and months of internal review, I have made a difficult decision to file a legal case for qualified theft against my sister, Lakambini Chiu, in relation to serious financial discrepancies discovered within my business operations. This decision did not come easily. It is one of the most painful steps I have taken in my life. Naawa ko kay Kim Chiu sa pagkakataong ito kasi yung family, alam nyo, yung mga successful na tao kasi they have people they can trust. And who, who else should you trust? Number one dapat yung family mo. Ang problema, kung meron kang golden goose na kagaya ni Kim Chiu, o meron kang kapatid na O F W, o kapatid na kumikita ng pera, o kapatid na nakapag-ipon, kapitalista siya, tapos ikaw yung pagkakatiwalaan niya sa mga negosyo niya, marami sa ating mga Pilipino, nanakawan niya pa yung kapatid niya. Feeling niya, entitled siya sa kung anumang kinikita ng kapatid niya. Minsan, alam niyo, na, na, nakikita ko yung mindset, dami ko nakausap eh. Yung mindset na, kung wala naman ako, ako naman yung inaasahan dito, kung kumikilos. Dapat, magka-level kami. Putang ina, biglang ganun pa yung utak. Imbis na matuwa dahil, alam niyo yun, hindi naman obligasyon ng kapatid niyang kumikita na tulungan siya, pero uh, tinutulungan siya and at the same time, tulungan niya rin dapat. Puta, gusto pang lumibel. Gusto niya pang pagkukuhanin yung pag-aari ng kapatid niya na hindi naman kanya. Hindi naman sa'yo yan eh. Di ba? Malamang naman may bayad ka dyan eh. May ang laki-laki malamang ng pinakikinabangan mo sa kapatid mo. Tapos feeling mo, ikaw pa yung victim, putang ina, parang you deserve more. Putang inang mindset yan, di ba? Imbis na harmoniously, protektahan mo yung investment niya, pagyamanin mo yung investment niya, puta, kukunin mo pa, yung iba isusugal pa, yung iba ipambibili ng pag-aari sa pangalan nila, yung iba ipang lalalaki pa, o ipang bababae pa, yung iba ipang drugs pa, yung iba ipang babae pa ng utang na hindi, hindi naman, Diyos ko. <sighs> Hindi niyo pera yung pera ng kapatid niyo, ng kaanak niyo. You existed dito sa mundong to sana para maging kapatid, para tulungan siya, para pagyamanin yung empire niyo. Hindi para gulangan mo siya o kupitan mo o, o maging lumebel ka o maging mas mataas ka sa kanya. That is, yung demonyo ganyan eh. Di ba? Yung demonyo, sa sobrang kagustuhan niya maging Diyos, putang ina. Gusto niyang sapawan yung lumikha sa kanya. Cain at Abel, di ba? Puta, pinatay ni Cain si Abel. Di ba? Anong klase, di ba? Hanggang ngayon, dala-dala natin yung mga ganong sumpa eh, di ba? So, this video is intended para bigyan tayo ng clarity sana sa isip natin na to think spiritually, to learn from the lessons ng Bible na sana hindi na natin gawin pa. Anyway, I'm sorry sa nangyari kay Kim. This is very hard na gawin mo yan sa kapatid mo, nakasuhan mo, but kailangan eh. God bless.